Makakatanggap muli ng tulong ang kababayan nating labis na naapektuhan ng mga bagyong nagdaan sa rehiyon ng MIMAROPA. Si Kenneth Paciente para sa detalye. Kenneth.
Yes, Audrey, muling pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng tulong sa mga kababayan nating mangingisda at magsasaka rito sa MIMAROPA Region. Tinatayang nasa limang libong magsasaka at mangingisda ang makatatanggap ng financial assistance mula mismo sa tanggapan ng Pangulo na nagkakahalaga ng tig sampung libong piso bawat isa. Sila, Audrey, ay ang mga kababayan nating mangingisda at magsasaka na apektado ng bagyong Kristine at Leon mula yan sa mga bayan ng Calapan, Pinamalayan, Gloria, Pola, Naujan, Victoria, Socorro, Bulalacao, Bansud at Bongabong. Bukod sa tulong na mula sa Office of the President, ay mabibigyan din ng indemnity checks ang mga ito sa tulong ng D A Philippine Crop Insurance Corporation na nagkakahalaga naman ng mahigit six hundred thousand pesos. At yan na muna ang latest. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.